Hiniling ng L T F R B sa COMELEC na huwag isama sa spending ban ng nalalapit na halalan ang pamamahagi nila ng fuel subsidy para sa mga operator at tsuper ng mga pampublikong sasakyan. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Hindi pa rin natatanggap ng operator ni Ronaldo ang fuel subsidy mula sa pamahalaan. Kaya naman wala pa rin ayuda sa kanya bilang tsuper. Malaking tulong daw sana ang fuel subsidy. Lalo't inaabot siya ng labing-anim na oras sa kalsada para lamang lumaki ang kanyang kita na pandagdag sa baon ng kanyang mga anak.
Eh, nihingi namin nung nakaraang araw eh, wala pa raw laman ang sabi nung ano nila dahil hindi nila alam kung kailan malalamnan, basta't pagka ano daw, ibibigay lang uli sa amin, ganun. Talagang wala ka nang may ano, may uwi mong ano, eh, pang ano sa pamilya, puro sa gas na lang <laughs> napupunta.
Ayon sa L T F R B, nai-download na ang pondo sa Land Bank of the Philippines. Pero sa pahayag ng bangko, itinigil nila ang pamamahagi ng ayuda alinsunod sa spending ban kaugnay ng paparating na barangay at S K election sa Oktubre. September thirteen nang umarangkada ang pamamahagi ng ayuda, pero September fifteen o dalawang araw lamang ang nakakaraan, itinigil ito pansamantala.
Uh, kasi po, uh, tatlo pong provisions po yun, uh, release, uh, dis- disbursement, tsaka yung uh, expend. Uh, so, yung expenses, so nakapaloob po siya doon sa release, kaya minabuti po ng partner po natin yung Land Bank na wag po munang i-release yung fuel subsidy card kahit po may na-credit po doon.
Sa tala naman ng L T F R B, nasa sixty-three thousand eight hundred sixty-four na mga benepisyaryo na ang nabibigyan ng ayuda na nasa four hundred seventeen million pesos na ang halaga. At kahapon lamang, nakapagpasa na sila ng petisyon sa COMELEC para hindi mapabilang ang fuel subsidy sa spending ban ngayong eleksyon. Social program rin daw ito na hindi naman magagamit ng mga politiko. Natagalan ng paghahain ng petisyon dahil ipinaliwanag pa kung bakit late filing ang exemption na hinihingi ng L T F R B.
Kung uh, matatandaan po natin na i-download po yung, yung fund po ng September twelve. So sa aming tingin, uh, uh, doon po kasi siyempre kailangan doon sa, it's, yung, yung exemption po kasi hindi kasi siya simple letter eh. So it's a formal, a formal petition. So yung mga allegations nyo po na ilalagay, kailangan nandun na. So yung M O A signing, yung J M C, so ibibigay po natin yung timeline of events para po uh, maaprobahan po, makita po ng COMELEC na uh, bakit ngayon. In fact, September one nga po yung last day ng ng ano eh, ng filing eh. No? Pero September one, so wala pa naman pong hihingin dahil wala pa po yung budget eh.
Sakali namang maaprubahan na ng COMELEC ang petisyon, itutuloy na ang pamamahagi ng ayuda sa natitira na lamang higit na fifty-three thousand na benepisyaryo. Ayon naman sa COMELEC, target nilang mailabas ang resolusyon ngayong araw.
Kagabi po, six thirty ng gabi, natanggap ng Law Department namin yung request ng uh, exemption para sa fuel subsidy at ang commitment natin, ilalabas natin ngayong araw na ito ang exemption na yan. Hindi natin patatagalin sapagkat kailangan-kailangan niya ng ating mga kababayan na nagmamaneho ng pampublikong sasakyan. Hindi po natin yan, uh, hindi pa tayo magiging burden sa kanila.
Nanawagan din ng L T F R B sa mga operator na kunin na ang mga hindi pa nakiklaim ng mga pantawid pasada card sa bangko.
Amin na yung mga hindi po kumuha po ng fuel subsidy cards po natin last year, yung twenty twenty-two po na fuel subsidy, mayroon pa pong mga nakabinbin po na hindi po nakiklaim ng ating mga beneficiaries po sa iba't ibang uh, L B P servicing branches. So yun po yung napag-alaman po natin ng, ng, uh, ng impormasyon galing po sa Land Bank.
Kahit naman naantala ang pagbibigay ng ayuda, hindi mapapaaga ang desisyon ng L T F R B sa pisong taas pasahe na hiling ng Transport Group. Nakatakda na daw kasi sa September twenty-six ang pagdinig dito. Pero ngayon pa lang, mariin na itong tinututulan ng isang transport advocacy group na The Passenger Forum. Lumalabas kasi sa isinagawa nilang survey, higit pitungpung porsyento ng commuter ay hindi sang-ayon sa panibagong taas pasahe. Sagot naman ng L T F R B.
Siyempre, kung minsan nagiging uh, notice din po sa amin yung mga ganong comments at uh, i-consider din po ng, ano, ng board po yung mga uh, ganong uh, sentimiento po ng ating mananakay.
Karen Villanda para sa Bayan.
At kaugnay niyan, sa kakapapasok lamang po na balita, inaprubahan na ng COMELEC ang petisyon ng L T F R B na exempt sa spending ban ang pamimigay nila ng fuel subsidy. Dahil dyan matutuloy na ang distribusyon ng ayuda para sa mahigit limampung libong natitirang beneficiary.